What's up, Tito Badang, no? I-break it down lang natin to na sinabi ni Loonie na mukhang pera na mga rapper ngayon. <laughs> Dahil, uh, kumbaga mayayabang na sila, no? Uh, pero bago lahat, shoutout muna kay uh, Bea Lawas, tsaka kay uh, Jem Ricalen de la Viña. Puta, grabe, dikit-dikit kasi. Tsaka kay uh, Chris Dado, pati kay Alex R T Cona. Grabe naman. Pati kay uh, Federico Cruz. Pati kay uh, Boruto Natics. Shoutout sa'yo. Pati kay Francis Takurda. Pati kay Elton John Cabadin. Grabe yan. Pati kay Cyrus Cortez. Uh, pa, shoutout din kay uh, Sir Hans Sapinding. Grabe naman. Pati kay Nix. Shoutout sa'yo, Nix. Pati kay Aznak J R. Shoutout sa'yo. At dumako na tayo dito, no, sa balitang uh, hip-hop. Break it down. Ano, i-break it down natin to. Uh, ang uh, pagsabi ni Loonie. <laughs> So play na natin.
Nag-aalangan siya doon sa setup niya eh, no?
Oo. Kaya nga.
Hindi kasi nag-translate yung unang mga dalawa eh.
Parehas tayong nag-P S P.
Sugal eh, di ba?
Oo.
Pero T F ko doon one hundred K plus winning bonus, kaya success ang deal. Habang si Zenloop nung lumaban, pinayaran lang ng thirty mil? What? thirty K ka lang?
Yayabang na ng mga Ang
Naturingang tanga!
Bakit?
yayabang na ng mga rapper ngayon. Dati wala kang T F eh.
Si T F, man. Eh, oo.
Actually, ganyan eh, no, yung uh, payabangan na ngayon sa mga talent fee, no? Kasi sa P S P talaga, malaki talent fee ron. Sobrang laki ng talent fee ron. Ako nga, inabot ko doon. Nasa one fifty ako nag-start doon eh. Tapos, sa FlipTop naman, grabe. Ang liit lang ng starting ko dyan sa FlipTop. Siguro umabot na ako ng one five. Kasi talaga yun, wala talaga. Tapos dadaan ka pa ng tryouts. Ako, di na ako dumaan ng tryouts eh. Tapos binigyan ako ni Enigma ng, uh, ng uh, one five yung gabi na yon. So, may pamasahe ka na. Kasi dati talaga, hindi pa naman ganun kalakas ang FlipTop eh. Lalo sa mga event. Diba? Kaya play natin.
What? thirty K? What? thirty K? What? thirty K?
Ina nyo. Sarap.
Ako talaga naging presidente, ha? Pagtatanggalin ko kayo mga... Biruin nyo, unang laban nyo kay, sa FlipTop, may T F na kayo kay Arik, tas nagre-reklamo pa kayo? Ako? Unang laban ko sa FlipTop, ha? Unang battle namin ni Apex, natanggap ko doon puro appear at respeto.
Hindi, totoo yan. Sa FlipTop talaga. Buti nga ako may one five pa eh. Si, si Harlem wala pa pala, no? Ano talaga, uh, sobrang ano rin sa FlipTop kasi sobrang uh, hirap din ng ano, ng, uh, ng event na yon. Tsaka ang, ang mga tao lang nanonood yun, mga thirty, forty pa lang, hindi pa ganun kalakas pag in-upload sa YouTube. Uh, siguro baka doon lang bumabawi si Enigma, pero may mga staff pa rin yun eh. So play pa natin ano. Itong sinabi ni Harlem.
Bagay na di kayang tumbasan ng pera at dala ko pa din hanggang ngayon kahit saan ako nakapwesto. Mga ungrateful motherfuckers.
Yun na ba talaga eh, no? Kahit na wala kang talent fee, kahit na mali talent fee mo, basta dumaan ka sa FlipTop, tsaka yung kasikatan mo magagamit mo yan eh. Magagamit mo sa magandang bagay, pwede ka magnegosyo, tapos uh, pwede ka mag uh, clothing clothing pa dyan, di ba? Mabilis kang mabilis ka makakabenta, like Sinyo, di ba? Grabe. Yung iba pa ngayon, yung mga bago pa, di ba? Ang dami ng mga negosyo, puro ganun lang yung ginagawa. So, masasabi ko lang dito talaga, pwede, pwedeng sabihin na makakapal na ang mukha ng mga rapper, eh, no? Dahil sa talent fee, no? Pero at the same time, yung dati talaga kami, wala talagang bayad yun. Pahirapan pati sa mga event. Nachamba lang ako na nabigyan ako ng one five sa FlipTop niyon dahil syempre ba, kilala na rin ako sa mga panahon na yun eh. May album na rin ako. Kaya, di ba? Kaya salamat sa mga nanonood, no? Dito ba na ako?